Hi guys, nandito pa rin kami sa walking tour namin sa Segovia, the old Roman town. Roman, <laughs> si Mrs. Hello daw, hello sa lahat. <laughs> The old Roman controlled part of or founded by the Romans, kaya may aqueduct sila dito. So, samahan niyo ako habang while we walk to other parts of this cobblestone road at saka yung mga old ancient houses. So, sige, pakita ko sa inyo. So, ayan. Oh, dito guys, this is a UNESCO protected and recognized site. Dahil ang ganda talaga niya, tingnan niyo yung mga forest around him, oh, around this site. So, sayang, marami sana tayong lugar na ganito. Tulad yung sinabi ko kanina, Intramuros. Pero sinisiraan na rin. Luneta, kasi dadaan dyan, yan ang magiging access ng mga reclamation projects. Natatakot nga tayo kasi dyan sa mga reclamation projects, may mga balita tayo natanggap na yung mga nagre-review para rin mga bata rin ng mga negosyante behind sa reclamation project. So sayang kasi samantala itong mga lugar, kami dito sa tour group, we come from all over the world. 20 kami Pilipinos dito, mostly mga Phil-Am. Meron from Cebu, imagine. Meron rin dito mga Australian, meron rin dito mga Europeans at saka mga Hong Kong nationalities, Chinese nationalities. So they all come here because of yung na-preserve nitong lugar sa from the olden times. Pero sayang, sa ganito kasi ang gusto ng mga turista at ng mga foreigners. Gusto nila yung lugar yung from the old times. Gusto rin.
Sa YouTube ah.
<laughs> Gusto rin nila yung kuan, gusto rin nila yung mga bago tulad ng Dubai o Qatar. Pero mas gusto talaga nila yung Yung from the past. Sana meron tayo niyan, pero wala talagang serious effort from the government kasi ito malaki-laki rin ang gastusin para mag-develop ng tourist site, pero wala eh. Tayo sinira talaga yung Roxas Boulevard. Sinira talaga yung Manila Bay na very well known in the world kahit sa mga foreigner. In fact, wala tayong kilala. Yung sa initial pag-usap-usap kami dito sa mga nakikilala na namin mga foreigner, ang naalala lang nila dito sa bansa na diyan sa bansa natin ay yung mga pagnanakaw ng mga Marcoses, and then ngayon binoto natin ulit. So sakit, di ba? Sakit. <laughs> So dapat kada lugar, for example, pupunta ka sa Amerika, oo, ang ganda ng Grand Central Park ng New York, di ba? Ang ganda ng San Francisco Bridge, di ba? Yung mga ganon. Ang ganda ng Smithsonian Museum sa Washington at saka White House, ganon. Dapat dati sinasabi niyo, ang ganda ng sunset nyo, ang ganda ng Manila Bay nyo. Ngayon, <laughs> wala na silang masasabi maganda. Ang Boracay naman, medyo sira-sira rin. So, hindi na gaano talaga yung, at saka very accessible, hindi very accessible. Gusto nila yung mga one day ka lang sa Pilipinas, yun, part na ng pupuntahan mo, mga Luneta or Manila Bay. Pero wala na, nasira na. That's why sana nga magising na tayo lahat. Sana makakuha na tayo, matauhan na tayo na to vote at last for a better leader, to vote for a leader na who has the Philippines at heart talaga. At wag na tayo madala sa mga bola-bola na yung mga papatayin. <laughs> Papatayin ko yung mga adik, mahal ko ang Pilipinas, mag-jet ski ako dyan sa West Philippine Sea. Pagkatapos pahalik-halik sa bandila, pero yung pala pinaka love niya China. So ngayon nakikita natin grabe yung public opinion kay Sara. So sana totohanin natin ito. Let's really reject them na talaga. At para hindi na talaga sila makabalik. Dahil wala na talagang patutunguhan yung bansa natin. Gusto rin natin maging, tingnan niyo ang ganda oh. Gusto rin natin maging progressive tayo, pero wala eh.
Kung it starts from electoral reform. It starts from voting for the best and the brightest and the most patriotic Filipinos. Pero it looks like for several elections na hindi pa rin natin nagagawa yun. So may this views na nakikita nyo ngayon, although ito sa likuran ng mga buildings, kasi pupunta na kami sa parking ng mga buses namin. May these views ngayon remind us all na may hangarin naman tayo na to be one of the best in the world sa attractions, and it is about time that we really fix our country na talaga. Hindi lang yung ayusin yung tourism potential ng bansa, but also to improve our country para maging world class naman tayo, maging proud in the world naman tayo na hindi tayo makilala dahil sa mga Marcoses lang. At tingnan nyo, kumain tayo sa previous vlog. Kumain tayo ng lechon, no? Tingnan nyo, oh. Mga lechon, no? <laughs> Yan, mga lechon, no? Kilala sila dito sa mga lechon. So, dapat tayo rin, meron rin tayo ganyan na yung makilala tayo sa mga lechon natin. Pero hindi. Kikilala tayo sa mga corrupt na politiko natin na kaya kahit dito sa Europa, kilala ang mga Marcoses at kakahiya nga, parang yun lang na export natin. At alam rin ng lahat yung pagnanakaw nila sa bansa natin. So, and this is very sad. This is really very sad. So hanggang dito lang tayo kasi aakyat na kami sa tourist bus namin. Thank you very much for watching and see you in our next adventure. Muchas gracias a todos.
I think this is.